Mahaba at metikuloso ang proseso sa paggawa ng mga kabaong.
Pero kahit pampatay ang negosyong yan, abay buhay na buhay ang kita dahil daan-daan ang nabebenta nila kada buwan. Sa frontline ng balitang yan, si Jester delos Santos.
Kilala ang probinsya ng Pampanga sa makukulay na parol at masasarap na pagkain. Pero ang isang barangay sa bayan ng Santo Tomas, binansagan ding Barangay Kabaong. Dito sa Barangay San Vicente, matatagpuan ang isa sa pinakamatagal ng gumagawa ng mga kabaong mula pa dekada setenta.
Yung lolo ko po kasi, or ano po siya, karpentero.
Karpentero.
Nakikipagtrabaho din po siya sa casket factory. Opo.
Tapos namana ng iyong mga magulang.
Tapos, ang parents ko, nung nag-asawa po yung, fa- nagsarili na po sila.
Oh. Taong nineteen eighty-one nang magdesisyon ng lolo at mga magulang ni Greta na inegosyo na ang paggawa ng kabaong. Dito na nabuo ang S L M C Enterprise. Sa isang linggo daw, nakakagawa sila Greta ng dalawampu hanggang dalawang daang kabaong na gawa sa kahoy at metal.
Usually po yung sa mga meta, ay sa mga kahoy namin, um, nag-range po ng ten to twenty thousand. Ganun.
Ah, kumpara kapag metal.
Kapag metal naman po, mga forty to pataas po.
Mahaba ang proseso ng paggawa ng kabaong. Mula sa pagtistis ng kahoy, pag-assemble at pagmasiya bago pinturahan. Okay, pero paano nga ba pinipinturahan ng isang ataol? Binabrush ba yan? Paano ang proseso natin?
Hindi po, gumagamit po ng spray gun.
Matapos pinturahan, sunod na pakikintabin at lalagyan ng design at seda ang loob ng ataol. Buti hindi kayo natakot na simulan yung ganitong negosyo nung ikaw na, ng panahon mo na.
Ah, ah, hindi po sir. Kasi bata pa lang kami, exposed na po kami sa ataol.
Hindi pala natatakot ha? Sige nga, kakasa kaya si Greta na humiga sa kabaong.
Naku sir, hindi ko po kaya. Yung kuya ko na lang.
Oh, basta't ako, kaya ko. Kaya ni Sir Jeff. Oh, ba't ako nadamay dito? Bakit ako? Oh, kaya naman, di ba? Napakasimple. Sa totoo lang, wala naman dapat katakutan sa kahit anong hanap buhay tungkol sa patay. Minsan nga, mas nakakatakot pa yung mga nanggo-ghost, di ba? So ano, yan na, tulog na. Nakakakilabot man para sa iba ang paggawa ng ataol, para kina Greta, ito ang bumuhay at naging susi para guminhawa ang kanilang buhay. Nagbabalita mula sa Frontline, Jess delos Santos, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.